Kumusta mga Katitans? Dito na naman tayo sa vlog sa Batang Quiapo Big Time. Unang-una sa lahat mga Katitans, ito ay teaser lamang para ma-update sa Batang Quiapo. Salamat po. Ito na nga mga Katitans, pagkatapos ng kumausap ni David kay Tanggol sa kulungan, ay ito ay pinahiya na naman ito ni David sa tatay niya. Sinabihan pa tong na maraming maanghang na salita tungkol kay David.
Pero ito si
Tanggol iyak ng iyak dahil hindi la alam kung bakit nagaganyan si David dahil sa kapatid niya. Kasi alam naman ni David na hindi sila magkatunay na magkapatid. So dito ang ginagawa ni Tanggol ay hindi niya akalain kung bakit ganyan ang pagsalita at pananalita nila sa kanya. So dito mga Katitans, ang ginawa ito si Augustus at saka si Amanda ay kinulong ni Augustus si Amanda at sinaktan pa ito dahil nga nakitaan na mahal na mahal ni Amanda si Supremo. So dito ang ginawa, sinaktan ng sinaktan ito. Pagkatapos nito ay kinulong ito sa kwarto kung saan hindi na pinapalaya nito. So ayun ang ginawa itong mga tauhan ni Augustus na huwag palayain si Amanda. So dito iyak na iyak si Amanda sa loob ng kwarto. So dito mga Katitans, ang ginawa, sinabi na bantayan niyo si Amanda. So ayun, ito si Amanda is nagdadasal sa Panginoong Diyos na maging okay lahat sila. So dito nahuli si Supremo kasama si Turko, si Lucio at si Berting ni Colonel Suarez sa presinto, dinala sila. So dito kinausap nila si Rigor na dating magkaibigan, na magkasamahan. So maanghang na salita ang binitawan ni Rigor sa kanila. So ayun, nag-usap din sila si Ulayba at saka si Berting at saka si Rigor. So ayun nga mga Katitans, bago sila kinulong ay binabartolina muna sila sa taas. So kinulong sila ito at sinaktan ito ng mga pulis. So ayun mga Katitans, ang ginawa nito is pinasok sila sa loob ng Bartolina at kinulong sila nito. So ayun, at siniraduan pa. So ayun, ito si Rose at saka si Rigor ay yung babae si Selena na kung saan is nag-ano naman at nakita ito ni Enteng. So tinawag ito si Tanggol kasi nga pagkakaiba na ilang ginagawa nila. So nakita din ni Tanggol ang pangyari na kung saan is parang naglambingan sila nito at nakita pang hawak ng kamay mismo sa mata ni Tanggol nakita. So ayun mga Titans, kasi nga may gusto kasi si Selena kay Rigor. So ayun, nakita rin ni so dito mga Katitans, ang ginawa nila is nag-usap si Mando at saka si Tanggol kung totoo ba yung nakita. So sabi naman ito, ang sabi naman ni Mando ay hindi, lambingan lang tong dalawa. So ayun, nagpapasalamat si Tanggol sa na kung saan niligta, kumbaga pinalayas ito or pinaraya nung barilan. Sabi naman ni Mando na nung bata ka palang Tanggol, parang tinuring na kitang anak. So subaybayan sa Lunes mga Titans ang FPJ Batang Quiapo.